Guys, magandang araw. Bless happy Sunday. Ito kami ngayon, unang screen. Nasa bukid pa rin. Parang ala.
Meron yan.
Wala nga.
Ako, binamano, wala.
Buhay naman wala.
Alasma.
Guys, pangalawa, pangatlo. Ere, magkatabi na yung screen namin.
Huli.
May huli kaya? Ang huli ka.
Huhuli ang bok. Ayo.
Ah, meron no? Oh.
Hmm?
Puro Tagalog po.
Pili na ngayon ha.
Pili.
Nandiyan ka muna.
May pangalawa guys, oh.
Ayo.
Oh, dalawa rin.
Puro Tagalog.
Puro Tagalog.
<laughs>
<laughs>
Ayan guys, oh. Maganda ngayon, matagalog.
Tagalog na yun.
Ayan pa.
Nakausap na ba ika?
<coughs> Sumagot. <coughs> Wasak-wasak na yan guys ha. Huhuli pa yan.
Wasak-wasak na ito. Pero hindi na abutin ng susunod na ano to.
Wala na, wala.
Wala, nakakalawang na.
Baka tahimik lang.
Wala.
Wala.
Kita ilalim.
Hindi na, ano.
Oh, wala. Hindi ko na yangat.
Wala, huwag mo banda.
Wala. Guys, tuyo na yung bukid. Hinarang ko lang to.
Wala na mahuli.
Wala eh.
Ayo.
Ah, meron pa.
Meron pa rin. Maliliit.
Maliliit po.
Hindi mo na isa.
Ayan.
Kaso mababaw dyan.
Ha?
Mga pamburo guys eh.
Nahuli pa.
Ito guys eh.
Guys, pang-anim na to. Patuyo na yung bukid.
Ayan, naghanap tubig guys oh.
Ayan pa.
Tama lang ano eh. Dito ko tinulog sa ano.
Ganda ng daan yan bok.
Mukha na. Ay, sa takip.
Ayun.
Ayun.
Oh. Puro arroyo. Maliliit sa Tagalog.
Ayan guys, lumusong si Bok. Ay, laki oh.
Ayo, laki ng tumal ano.
Ano yun?
Gusto pa lang ginugulat sila, ano? Oh!
Ay, ikaw.
Bikaw.
<laughs> Laki.
Laki.
Laki ng bikaw guys, oh.
Kaubi. Patay tayo nito.
Wala na, patuyo na kasi.
Matumal na isda sa buwan.
Matumal na isda.
<laughs> Okay, tuklas tayo ng panibago guys.
Sapa na lang.
Wala. Ay, pwede na maglabasan ah.
Ay, lubas.
Ang guys, tumusong na si Master Jun.
Bulig pa tayo.
May bulig pa. Ang laki ng bulig guys, oh.
Sayang.
Sayang.
Sarap niyan.
Sarap sana.
Ayan guys, tayong hipong maliliit.
Naman.
Like and follow lang po ah. Master Jun lang malakas. Jun Cruz.
Thank you, idol.
Ang chick boy ng iba. <laughs> Iba to na. <laughs>
May bulig na lang yung kabila, oh. Sayang.
Nag-iisa lang po yan guys.
Hindi kasi nakakahingi.
Ayan guys oh.
Kailangan.
Tapos may patay.
Tayong hipon oh. Grabe na to ah.
<laughs> Grabe na.
Parang bumibigay ka na, idol.
<laughs>
Grabe na siya guys oh. Aray. Panalo na to. Huwag niyo kalimutan, like and follow lang. Ang pogi ng Ivan Toda. Jun Cruz lang malakas. Ayan guys, sinasala na ni Bok.
May huling bulig, patay lang, sayang. Bulig saka butarit. Dalawa. Daming hipon, no? Maliliit.
Pagsama ng hipon ano.
Hindi mahuli. May tabulit to.
Ayan guys, oh.
Kaso may patay.
Ito na patay.
Ano natin patay.
Oh, natin.
Oh, dalawang butar ito pare.
Sarap niyan.
Sayang. Hindi na lang ngayon.
Eh dami pala. Kabilaan pala.
Kabilaan yung huling hipon, oh guys.
May biya.
Oh, dami oh.
Eh, bulig din pa tayo.
Oh, yung po, oh.
Oh, sayang.
Pangalawang Dragon Bobo natin guys, oh.
Pala, pantayin mamayang hapon. Kasi linggo.
Nalulunod, mainom kayo, tiyak linggo. <laughs>
Hindi, mamaya pala, paparamdam na tatay.
Ayan guys, oh.
Pero marami rin rin, kabila na rin.
Ayan guys, oh. Tamo. Grabe.
Bulig pa, sayang bulig.
May biya, isa.
Daming hipon.
Isang biya, maliit.
Wala, dumadag sa nahipon.
Ah, sayang.
Hmm?
Sayang ah.
Sayang. Sinta. <laughs>
Sayang.
Tignan mo guys, oh.
Dami niyan.
Dami, no? Sulit.
Sulit ang pandas dragon.
Ah, hindi masusunod, di man tayo pumando kahapon.
Bukas marami ulit yan. Hindi tayo papandaw.
<laughs>
<laughs> Bukas na maga.
May ipon.
Kaso patay ang mga bulig.
Nanguhuli talaga ng bulig ito. Bobo.
Biya nga nanguhuli.
Ayun, oh.
Ayan, kakatapon.
Buhay na buhay pa.
Pulutin muna natin.
Sabi nga ni Joey De Leon, itaktak mo. Itaktak mo. Ayun guys, oh.
Nag-ano pa si minimensyo ka pa kahapon yan eh.
Ah, si Michael.
Ni Michael.
Yung post ko nga raw, yung sa Dragon Bobo eh.
Shout out kay Chikang Bayaw, namimiss ka na namin. <laughs>
<laughs> Tagal mayari eh.
Ang dami rito.
Oh, ko.
Sulit.
Oh, ay may tilapia pa.
Oh, neon Paris ah. Oh, ulang na yun eh, ulang.
Alin?
Ayun, oh.
Ulang.
Galing talaga ni Master. Ay, nakahulog. Nakakuha pa rin yan.
Ulang nga yan, ulang.
Master yan eh.
Ayun. Oh, haba ng sipit oh.
Na.
Ganda guys.
Ulang.
Ayan na po guys. Papandawin na po yung malaking screen natin. Oh, ayan na. Sana makahuli po ng marami. Ayun, gumagalaw na po.
Oh.
Mainam.
Laki oh.
Laki ng
Mainam, kahit paano may huli tayo.
tunay.
Ayan guys, oh.
Wala na, matumal na.
Matumal na po ang isda sa bukid.
Ako. Umalis yung mga
Hanapin natin sila magtatago ngayon.
Ayan guys, sinali na po ni
Ay, laki ng isa.
Bok.
Bitin.
Ayan na naman po si Master Jun guys. Oh. Papandawin na naman po ang screen natin. Laki ng tumalon kanina riyan eh.
Meron?
Oo, laki.
Malaki na.
Bulig.
Uwe, bulig o palos.
<laughs>
Kaya palos.
Bulig yan.
Nga. Iyo!
Ayo, wala pala guys. Joke lang pala, joke lang.
Wala naman, oh.
Joke lang po yun. Wala palang bulig.
Ah, tumal na.
Meron patay pa.
Tumal na.
Kala ko bulig yung tumatalon kanina eh. Aroy, patay. Hmm? Kumal na talaga guys.
Doon tayo babawi sa dalawa. Hindi nasisiro yun.
Patay pa iba. Alat.
Dead ball na guys. Ay, nako.
May tumalon.
Meron bok.
Meron?
Malaki na naman na tumalon.
<laughs> Sigurado yan bok. Linggo ngayon eh. Kailangan malalaki yung huli natin.
Marami nangangailangan, ano. Parang
Yo.
Ayun bok, Hernan.
Yo.
wala naman, loloko.
<laughs>
<laughs>
Ay, tumalo.
Maliliit.
Tumalo. Ayan, nasabit dyan. Hindi mo napansin.
Ala guys, natumal. Pasensya na sa nanghihingi. Mukhang wala yata mauwi. <laughs> Yung dati nagkakatibag eh. Ayan guys, ito na yung malaking screen natin. Mukhang tahimik screen na yun ah.
Tahimik na.
Wala man nagpaparamdam na tumatalon. Ayaw magpakita ang gilas. Ayun, nag-isangat na.
Ah, parang meron.
Ah, meron. Oh.
Ano, may tumalon naman.
Bumabangga.
Oh,
Baka bulik.
Ano?
baka may bulig.
<laughs>
Bayawak ito. Oo!
Ayun guys, oh.
Puro
Kukunti.
Oo!
annoying. Pasalit.
Ayun guys, oh.
Ay, may hipon po. Sumabit.
Saan? Oo, ano, galing mo.
Ayun o.
Oo nga, ano yun, oh. Ito.
Ayan guys, oh, may hipon po sumabit eh.
Ayun.
<laughs> Bumangga.
Nadamay pa siya. Dati, punong-puno yan ngayon. Ako po. Saan na kayo napunta?
Pag pala dumalang hipon dun, dito naman sa likod ni Rimayo mga isa.
Kasi, hindi na eh.
Ano?
<coughs>
Bahala ka.
Diskarte may kaya yung saan. Sinuhuli na maraming hipon. Ito, marami na hipon guys.
Ay, lumabas na yung hipon.
Ha? Ha? Parang may malaki rin. Oh.
Ayo.
Oh, yun eh.
Bulig oh.
Oh, ay.
Butarit. Ayun, butarit.
Ay, bulig oh.
Bulig oh.
Ayun pa oh. Ala,
Butarit.
Butarit.
matumal ngayon ang huli. Ayun guys oh.
Isang butarit guys, oh, saka isang Tagalog. Pwede na yan eh. Pagka pangulam na hanapin mo eh.
Solve ka na riyan.
Solve ka na rito. Kumakapit.
Ayaw pa rin ah. Nakaraan, puro Tagalog ang huli no.
Kaya puro Tagalog, puro Tagalog. Grupo rin sila eh.
Ayun guys yung huli natin. Ere lang. Alam mo nga Kaya nga eh.
Nagbakasyon yata yung mga isda ngayon. Nung nagbakasyon.
Yo.
Meron ba?
Doon sa kabila, <laughs> tumatalon sa labas.
Sa kabila ba?
<laughs> Ayan.
Meron naman oh.
Ayan guys oh.
Oh.
Ito, Tagalog oh.
Dalawa, tatlo huli-huli.
Matumal ng araw na to. My goodness.
Matumal ni Happy Sunday.
Kaya nga eh.
Ito yung screen na isa lang pasukan.
Yung si kuya itong malupit. Yo.
Wala talaga.
Tumal tong araw na rin.
Ay, may tumalon.
Bagya.
Parang wala. Pero meron.
Meron mo, meron. Dami oh. Ayan oh.
Gumagalaw oh.
Oh.
Oh. Oh.
Meron?
Pwede na yan.
Pwede na nga ito.
Tatlong araw. Ay, dalawa.
Dalawang araw eh.
Isang Tagalog. Hindi na masama yan. Aabot na lang hanggang hapunan eh. <laughs> Yan guys, medyo matumal ang huli natin ngayon. Shout out sa inyo. Magandang morning. Happy Sunday po. Ayan guys.
Guys, last na screen.
Oh.
Oh, patay pa.
Patay pa.
Tagalog, saka isang bonbon.
Sayang guys. Oh. Ala, matumal. Guys. Pandami ng bukatot.
Tama pa yung chat ni Michael? Hindi ano, hindi ayos.
Alin mo ba chat?
Yung chat niya parang hindi ayos.
Na.
Hindi ayos. Pagkasasalita, hindi ayos.
Ayan guys, pinagpag na po.
Lain kalat.
Yo. Bangus yata.
Ibuhay.
May bangus.
Oh.
Isa.
Eh, bulig.
May bulig.
Laki. <laughs>
Laki oh. Laki guys oh.
<laughs>
Oh, ha?
Laki guys oh.
Laki ng bulig.
Paldo.
May legbo.
Nakakagulat.
Oh.
Ayan oh.
<laughs>
Bagong pasok, malakas na malakas.
Baka sabihin nyo scripted yan ha. Kami man nagugulat. Laki guys oh. Panalo.
Manalo sa bulig.
Dito para sa loob naman.
Pumupusag-pusag pa siya.
Ano, baka tumalon eh. Oh.
Laki ng
Okay.
Laki.
bulig. Puluhan.
Anong ulo.
American size oh. <laughs>
Grabe.
Humihipon pa.
Malakad na hipon oh. Lamig kasi.
Ayan ka na naman. Mga nakakaraan na wala, alam maipaliwanag.
<laughs>
<laughs>
Ayan guys oh.
Kahuli rin ng bulig eh. Tatamalong ke. Oh.
Ayan guys, oh. Laki niya, no?
Laki.
Laki.
Puluhan lang, ah.
Oh.
Laki na laki ng ulo.
Ano ulo?
Payat.
Payat guys oh. Nag-diet siguro to. Ayun oh.
<laughs> Nag-gym.
Laki ng ulo. Legbo. Parang negro. <laughs>
Negro sa sapa.
Nami.
Ayun guys ah.
Ah, totoo na kayang bulig. <laughs>
Hindi na siya, ayun ah, katibayan, nakawal tayong bulig, hindi na ito. Hindi na joke-joke yun. Ayan guys, oh, bumubuka yung hasang niya, oh. Bumubuka.
Binubo ka nga.
I need water. <laughs> Sige ng tubig. Ayan guys, oh.
Nag-iisip na ano, pagtakas, pagtalon.
Haba, oh. Pumepersen, lilipad yan eh.
Ba?